Si, sino itong beauty queen na sobrang nagparetoke ng katawan niya kaya iwas sa media at trabaho recently dahil ultimo paggalaw sa stage ay hindi na niya carry? Oh, di ba retokado pati katawan, di makakilos?
Nakakaloka 'yan. Parang ano ba ito, 'di ba 'pag yung ano, naalala niyo yung ano, yung isang l ah, clinic sa Thailand, yung yung Phukelia?
Ah, Pokelia, yung meron ka <laughs> joke. Pokelia, ah.
'Di ba?
Oh, yung pangalan nung clinic clinic?
Oo, 'di ba?
Correct!
Oh.
Oo, na pagkatapos mong maoperahan doon, hindi ka na talaga mahirapan ka na maglakad China, 'di ba?
Oh.
Pero ito naman beauty queen na ito, hindi naman gano'n, oo.
Na Pokelia, sa Pokelia.
Oo, nagparetoke lang, marami siyang pinaretoke sa buong katawan niya.
Siguro may taba-tabaan siya din dati.
Siyempre ma mahirap ding maglakad, mm.
Oo, siguro nagpa-butt enhancement siya.
Taba-tabaan din. Oo,
Oo.
Mahirap maglakad yun kasi 'pag nagparetoke ka talagang bed bed rest ka talaga, eh, 'di
lahat. Oo, di ba?
Mm.
ba?
Kung buong katawan, di ba? Pero baka gusto niya sexy-sexyan siya, di ba?
Oo naman.
Pero kung ganyan, paano siya tatanggap ng project kung hindi makakakilos dahil nga retokada ang buong katawan, di ba?
Siguro namamaga siya.
Parang close yung kay Rodel eh.
Ha?
Yung ano yan, close kay Rodel yan sa nakikita.
Oh, clue, clue, clue.
Gro gro beauty queen siya na naging actress na rin, hmm.
Clue, friendship. Ah. Parang close ba yun sa'yo? Hindi naman.
Me me medyo slight,
Medyo lang.
Anong
ganyan.
It's like,
pinaretoke niya? Yun na lang.
Ang butt niya,
bata, yun nga.
Ay.
nagpa-lipo pa siya
Patabok-tabukan.
Hmm.
Ah, taba-taban.
at saka hmm, 'di ba, oo.
Dibdib.
Bubey.
'Di ba ang dami.
Pero wala tayong ano, hindi natin sila parang kinokondemn, di ba?
Ay, hindi, oo.
Choice nila yun eh, di ba? Parang siguro na gusto nila maging magandang katawan lalo.
True.
Kaya lang beauty queen na siya, dapat sexy-sexy na. Baka naman may edad-edaran na.
Eh, kasi eh, kasi friend tumaba kasi siya,
Ayan.
Mm, mm.
oo.
Actually, kagaya ng gandang-ganda kami ni Mildred, hinulaan namin, nanood kami ng Miss Universe, yung ano, India.
Hmm.
Ganda-ganda yung title India ulit, di ba?
Oo, oo.
Mas maganda pa kaysa Smita siya, eh, di ba?
Oo.
Pero ngayon, pag nakita mo, tumaba.
Si Miss Universe twenty twenty-two.
O, sino ba yun? Yung taga, taga-India, di ba?
Ay, twenty twenty-two nga ba siya?
twenty twenty-one.
twenty twenty-one.
Yung nandun tayo kila Miss Mariam,
Mm, mm.
Hmm?
yung maganda.
Parang twenty ano
Di ba yung talang twenty twenty-one?
Oo, Miss twenty twenty-one na ginanap sa Israel, dun siya
Mm.
Ah, ang ganda-ganda niya, pero ngayon taba-taba niya.
nanalo.
Pero ngayon, choice sila kung gusto nila manatiling sexy sa patingin, paningin ng mga tao, di ba?
Oo, pero ingat din sa pagpaparetoke kasi
Mm.
May nangyari.
may mga retokeng ma hindi maganda ang side effect sa katawan ng
Correct.
At saka ano, 'pag nagparetoke ka, hinay-hinay lang, 'wag naman buo-buo, lahat-lahat, 'di ba?
tao. Oo. Wag naman sabay-sabay tsaka ang e oo, ang pagitan naman ma wag naman yung sabay-sabay.
<chuckles> Oo, baka mapano ka pa niyan.
Correct,
Correct. May
Mm.
oo.
mga nagparetoke na sabi nga nagiging kamukha ni Avatar, di ba?
Oo, pero kung may paparetoke ka?
True. Hmm.
Ako, siguro kung magpaparetoke ako, liposuction sa yung, kasi meron akong tiyan eh.
Oo. Hindi, saang parta parte?
Et, etong parte ng tiyan. Kasi siyempre gusto kong mag-slim.
Tiyan? Hindi ka magpapa-ano, nose ano?
Hindi, kasi ano ko eh, nosebleed <laughs> sa English. Ano.
Matangos ang ilong mo sa totoo lang, hindi na kailangan.
Oo. Ay, di siguro kung paparetoke ako, papatahi ko yung buhok ko.
Oo. Ay ay ako parehas tayo,
Lalagyan ng tahi. Ah,
Papatahi.
magpapalagay tayo ng ano, Buhok kasi oo.
papalagay ng Kasi, <laughs> ay, sabay pa. Kasi kapag ka ikaw ay may buhok, ibang dating parang ang ganda-ganda mo, iba yung may buhok. Pero, pero ako sanay na rin ako sa ganyan, parang Kuya Boy Abunda.
Mm. Ako 'di tatanungin.
Parang ganun.
Ako nakakalbo na rin 'no, nakakalbo na rin.
Ikaw, ano nga. Pero okay, ikaw, anong gusto mo pa rito?
Mm.
May boobs na ka na, okay ka na.
Oo, ikaw Mildred?
Mm, siguro magpapalagay ako ng hips.
Ah, hips.
Kasi maliit ako, eh.
<chuckles>
Hindi, pa, pero, pero ano ka naman eh.
Pero nakakata para sa akin ay nakakatakot na part yung ano, ito, eh, 'di ba nakakatakot 'no.
Oo, pag nagalaw.
Kaya okey na ako sa'kin.
Pero ikaw, ikaw na parang napansin ko sa'yo, ano kayong, ano ba tawag dyan?
Petite, petite.
Hindi petite looking ka, hindi ano kayong, yung, yung, compo, yung ano yung proportion,
Oo. Proportion, ano ba 'yan?
Petite, oo.
conform, eh, proportion, petite looking ka
Oo.
Pero ako wa wala bukod sa buhok wala na kasi I'm very contented with my long-legged.
naman talaga, proportion ka naman. Wala na.
Oh, sino nagsabi nun?
In fairness, maputi.
<laughs>
Si ano yan?
Melanie Marquez.
Si Melanie Marquez, di ba?
<laughs> Yes!
Uh, pero in fairness, long-legged si Melanie Marquez, di ba?
<laughs> Um, mm.
Oo.
Ay!
So, ayan.
At yun ang pinanalo niya sa Miss International, ah, yung sagot niyang yun.
Correct. Ayan. So, sino po itong beauty queen, mga classmates, na tinutukoy namin na di umano ay nagparetoke ng kanyang buong katawan kaya hindi po makakilos, kaya hindi makapag-work sa ngayon. Di ba?
Mm.
Yes.
Hula-hula lang po, mga classmates. Anyway, maraming